Uh, Deputy Speaker and Antipolo City First District Representative Ronaldo Ronnie B. Puno. He is also the chairman of the National Unity Party, and he is here to discuss about the twenty twenty-six national budget and, of course, the raging controversy about the flood control uh, uh, issue and other uh, uh, matters. Uh, before we begin the press conference, uh, we will give uh, D S um, Puno the opportunity to deliver his uh, opening uh, statement. Sir.
Uh, <clears throat> thank you very much for this uh, chance to sit down here with you this afternoon. Uh, you know, uh, since the President uh, spoke out against the abuses that he saw and perceived in the uh, expenditures on the flood control program, so much has happened. Uh, we all know that there have been a number of investigations. May, may mga ilan-ilan na ng mga imbigas- investigasyon na nag-umpisa dun sa Committee on Public Accounts dito. Uh, may parating na investigasyon din sa tripartite committee uh, between uh, Committee on Good Government, uh, yung Public Works Committee, and uh, Public Accounts again. Sa Senado, marami tayong nakita na mga revelasyon sa uh, privilege speech ni Senator Panfilo Lacson at siyempre doon din sa mga proceedings ng uh, ng uh, hearings doon sa kanilang uh, Blue Ribbon Committee under Senator uh, Marcoleta. Uh, marami ng mga sumisiyasat ngayon sa mga criminal responsibility, no? Yung pagkakasala na pwedeng habulin sa batas natin ng uh, mga uh, criminal na offense, no? Uh, but I think we should not lose sight of uh, uh, the root causes, no, of why sometimes these things happen. Kasi alam niyo, pag malabo ang mga proseso, uh, nagkakagulo. Pag nagkakagulo, diyan umiiral at uh, lumalaganap yung mga salbahe. So sa tingin ko, uh, malaking dahilan yan kung bakit nandito tayo ngayon at marami tayong problema. Dahil sa maraming malabong mga uh, procedure at uh, mga pamamaraan, no, sa paghanda ng ating budget. So ang uh, gusto kong talakayin dito sa isang investigasyon na, na akin ay pinaluk, pin, panukala uh, is uh, to look into the twenty-six budget na hindi pa nga napapasa, di ba? Yung twenty-six budget, nag-uumpisa pa lang tayo dito. Nag-uumpisa pa lang <laughs> ngayon, dami ko nang nakikitang mga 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 katakatakang mga bagay. Yan yung pag-uusapan natin uh, in a short while. Uh, so I think that uh, after uh, waking up to the nightmare, yung bangungot ng twenty twenty-five budget, nakakalungkot na patulog pa lang tayo ngayon, eh, binabangungot na rin tayo dito sa twenty twenty-six budget, hindi pa nga natatapos yung pag-usapan dito. So, sa tingin ko, uh, karapat dapat na ganito pa kaaga, magsalita na kami dito sa Kongreso at ako uh, bilang uh, isang deputy speaker para ma- ma- makita ng ating kababayan kung ano mga pangyayari dito at uh, baka sakaling mapigil ano, yung mga nakikita kong mga hindi maganda sa proseso ng ating uh, budget deliberations ngayon. So again, maraming salamat sa inyong uh, masusing pagsusunod dito sa ating issue na to. Importante ito, no, itong issue na to. Uh, marami nagsasabi, eh, moro-moro lang yan. Well, lahat tayo ay eh, nangangamba na baka ganun nga. Para sa akin, dapat siguro kung may makitang may kasalanan dito, dapat makulong talaga. No? Et, eh, may makita tayong masampulan. No? At sana hindi lang sample. Sana lahat ng mga, mga may kasalanan dito eh managot. Kasi uh, nakakapanghina eh. Tignan yung mga pangyayari. At ako'y galing sa first district ng Antipolo, kami binabaha lagi doon. Uh, in fairness to the people of the first district, wala naman nagrereklamo doon sa mga projects namin. In fact, katabi lang namin yung Marikina. Narinig din yung Marikina, wala na rin baha. Or at least, uh, mabilis humupa yung baha pag nandun. Sa amin, sa ilang parte ng um, uh, Antipolo, ganun pa rin. Pero alam mo yung tubig na bumabagsak sa amin, galing sa Montalban at galing din sa Sierra Madre Mountains. Kaya maraming problema dyan, hindi pa natatapos. So malungkot na pumutok itong problema ng flood control kasi sa amin, yan talaga yung pinakamalaking problema namin. So siguro dapat magsalita kami sa mga nakikita namin para naman hindi madamay yung mga kababayan natin na umaasa rin sa mga mga project na ganito. At yung mga tamang uh, pamamaraan at tamang mga proyekto ang mangibabaw, no? So, uh, again, thank you for uh, having me here this afternoon.
Thank, thank you, Deputy Speaker Puno. We will take the first question from Tina Panganiban Perez of G M A seven.
Good morning po, sir. Good afternoon na po pala.
Afternoon, Tina.
Opo. Sir, um, si Vice President SaraDuterte po, sinabi niya na yung investigation hindi dapat matapos doon lang sa flood control projects dahil nung panahon daw niya sa DepEd, sir, um, may mga proyektong hindi nakukonsulta sa DepEd, tapos biglang andyan na, tapos pinapagparte-partehan lang daw ng certain congressmen yung pondo po. So dapat pati school buildings daw po masama.
Kailangan naintindihan natin ang budget process eh, para natin masagot yung tanong na yan. Ano, ha? So, ah, ah, pagbigyan ninyo ako na magbigay ng konting paliwanag ano, sa kung anong paano nangyayari dito sa budget na ito. Yung National Expenditure Program na sinusumite ng bawat ahensya, no? The only N E P or National Expenditure Program na may initiative power or, or, or ability yung congressman is D P W H. No? And ang rason dyan is kasi doon sa N E P na binibigay uh, sa, ng D P W H sa, sa, sa D B M, meron portion doon that are for local infrastructure projects talaga. So, for example, uh, this year, it is, uh, I believe, one hundred fifty million pesos. So, anong pwede mong ilagay doon? Mga tulay na maliliit, yung uh, mga maliliit na kalye, sa mga, mga gusto mong buksan na lugar sa lokal, ano ha? Wala kaming nabibigay na suggestions on national projects, no? Uh, for example, national highway, uh, national buildings. Wala kaming karapatan gumawa nun. Kung purely local naman yan, halimbawa, yung City Hall, eh city funds yan. Wala rin kinalaman yung N E P na nakukuha natin dyan. So, uh, doon naman sa DepEd, wala naman kapasidad din ang congressman mag-initiate except pag kinonsulta sila ng DepEd, no? So for example, itong budget ng DepEd ngayon, wala akong alam na congressman na formally, no, nag-submit ng, uh, ng uh, listahan ng mga eskwelahan, for example, na, na kailangan niya, pagkatapos automatically nasama sa DepEd budget, no? Ah, yung yung pamamaraan dyan is yung, yung DepEd has a program for the whole period eh. Bawa, may shortage tayo of forty thousand classrooms. Paano nila pupunuin yung forty thousand classrooms na yon? Uh, gagawa sila ng plano nationwide, base nila sa kung sinong priority, sinong uh, na mas nangangailangan. Tapos doon nila ilalagay yung kanilang mga uh, proposal for the N E P twenty twenty-six. Ganon. So kung sasabihin natin na dapat bantayan, talaga, lahat ng mga bagay na nasa National Expenditure Program, dapat titignan talaga. In fact, yan ang katungkulan. That's the obligation of Congress. We really have to look at it. As to whether or not lumalanding sa mga congressman yan, eh, hindi ko alam ano, kasi the funds of the DepEd, for example, so far, ah, so far, uh, pagka may school building, linilipat yan automatically sa D P W H. Walang construction na ginagawa ang DepEd. Pumupunta talaga sa D P W H. In that sense, no, maaaring sabihin na baka nakukupong na naman doon sa mga mga kalokohan doon sa mga pondo sa D P W H. But to say na DepEd mismo, uh, ako tingin ko parang At least, no, to my knowledge, walang, wala akong nakikitang ganyan. Uh, but what, uh, what probably happens is, pagpunta man dun sa, sa DepEd, I mean sa D P W H, eh, meron talaga sigurong mga, mga paminsan-minsan may himala dyan. Ngayon, anong papel ngayon ng congressman pag sa DepEd dyan? Well, magre-request kami, no, sa, sa DepEd. Uh, kung minsan, ginagawa ng DepEd, binibigyan lahat ng distrito ng at least one or two uh, small buildings or classrooms, uh, number of classrooms, para everybody na tulungan. And then, then yung mga priority nila, sila na rin ang gumagawa niyan. So yan ang situation na tina sa ano no sa sa DepEd. Uh, pero kung babantayan natin yan, um, ang tingin ko mas maganda yung paraan na iniisip ngayon eh. Kasi may mga congressman ngayon na gumagawa ng panukala na hindi na exclusive sa D P W H ang construction work, no? Na pe pwedeng ipagawa ang mga school buildings sa local governments. Okay? Kasi sa experience ng marami, mas mabilis yung local governments at saka mas tutok, ano? Marami nagsasabi, pag sa local government mo pagawa, eh, libre yung graba. Kasi kukunin lang nila doon, hindi kailangan i-haul yan so kung galing saan-saan. At uh, siguro sa experience na rin ng lahat, pag ginagawa ng local governments, mas mabilis. Kasi uh, andun sila eh, nakatutok eh. No? Hindi katulad nung sa D P W H, kukuha pa ng kontratista yon. Ito nandun na sila at uh, mabilis nilang pwedeng gawin yan. So yan ang isa sa mga panukala na papasok dito sa budget hearings ng DepEd. Tingin ko pag pumasok yan, magiging malaking diferensya talaga sa pagtapos ng ating mga nakukulang na school buildings.
Sir, dun sa um, nilahad niyo po na sistema, sinasabi niyo po ba na imposibleng paghati-hatian ng congressmen yung pondo sa mga proyekto?
For uh, classrooms?
Classrooms and other infra projects po.
Hindi, wag natin iparehas lahat kasi classrooms muna, no?
O sige po.
Classrooms hindi. Malinaw ang ano eh, procedure sa classrooms eh. Kailangan nandiyan ka sa listahan ng DepEd. Kailangan na, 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 na-identify ka sa a place that really needs classrooms more than the other places, no? Tapos pag, yun na nga, dito sa mga nakaraan, pag na-identify na yon, bawa, pupunta na ito sa, sa Antipolo, mangyayari, pupunta sa D P W H yan at D P W H ang co-construct. So, siyempre, maraming priorities ang D P W H. Gumagawa rin niya ng tulay, gumagawa rin niya ng kalye, gumagawa ng kung ano-ano. So, pag pumasok bigla yung classroom, kuminsan, kuminsan, hindi nabibigyan ng priority, kaya medyo mas tumatagal. Experience din namin yan eh. Pagka, bawa, DepEd bibigay ng classrooms, medyo kuminsan tumatagal, no? So, kailangan mabantayan yan. Lahat ng salapi ng bayan dapat bantayan. Pero ito ba, kaiba ito? Palagay ko hindi. Dahil, di ba, wala naman tayo naririnig masyado mas skandalo sa DepEd eh. Di ba? So, in fairness to everybody who has been uh, a secretary of the Department of Education. By and large, mataas ang respeto ng tao sa sa mga kahit na sa mga ganyan na uh, procurement. Way, long, long ago, may mga problema sa mga libro-libro. Pero yung construction school building, tingin ko, so far, ha, they've been able to maintain uh, a good reputation and a good job.
As a follow-up to that, sir, ibig sabihin po, mas madaling mamagic at paghati-hatian ng Kongs ang pondo kapag roads, bridges, flood control projects?
Kasi may presumption na pinaghahati-hatian ng kung ano. <laughs> Eh, ayoko naman, siguro hindi naman tama lalahatin natin. Ha? Kumuha ko dyan, di ang announcement mo, sinabi ko lahat ng kung pumapasok sa ganyan. Hindi naman totoo kasi yun. Meron din naman siguro matitino sa atin dyan, kahit na kuminsan mahirap makita. No? Pero uh, I don't think na na pwedeng lahatin. Uh, at saka hindi lang naman ang, actually, ang thesis ko nga, hindi, hindi congressman ang problema dito. Pag-uusapan natin to sa next uh, mga uh, discussions ko with you, no? Talagang I think it's a problem of the agency. Tingin ko, alam mo, yung, yung, yung Department of Public Works really needs a, a, a complete <laughs> overhaul eh. Alam mo yan, uh, yung mga proseso nila, lahat ng ano nila, sistema nila, kailangan medyo pag-aralan, baguhin. Yun nga yung direksyon ng aking uh, panukalang uh, investigasyon eh. At hindi lang sila, pati na rin ang D B M. Pati na rin D B M. So ako na nakakuha lang attention ko sa sinasabi ni Senator Lacson na kailangan hanapin natin ang funders, no? Eh, sa loob-looban ko, eh, funders, eh, isa lang mapinanggagalingan ng pera dito, D B M eh. Oh, so saan tayo mag-uumpisa maghanap ng funders? Eh, di siguro doon. Hindi ba? Uh, so, sa ganon, uh, I think, uh, I hope that <laughs> answers your question.
Yes po. Lilipat na po ako sa lifestyle check, sir, kasi iniutos na po ito ni Pangulong Marcos. Pero may komento po si V P Sara na dapat po deep dive yung lifestyle check. Hindi lang po titingnan yung S A L N, kundi um, suriin hanggang dun sa issue ng kung may dummies ba yung government officials. Ano pong masasabi niya doon?
Ako, agree ako dyan. Kasi nung panahon halimbawa ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, nagkaroon din ng lifestyle check. Ang lifestyle check did not just involve the official himself, no? Uh, inaalam, uh, mga anak niya, mga kapatid niya, kung meron mga hindi rin mapaliwanag na uh, karangyaan sa kanyang buhay, eh, damay yung public official doon, no? Uh, they were asked to explain. So, ang problema sa lifestyle check kasi,